Isa pa, isa pa, more, more, more.
More, more, more.
Mga 100. Galing talaga. Huli. Galing mo talaga.
Ay, ay! Porke makagum na, ganyan na. Porke makagum na, ganyan na.
Ang lumalaking pamilya po ng Velvet Box Incorporated. Mga kaibigan, they deserve the biggest round of applause. Palakpakan po natin once again the ambassadors, ambassadress, together with the President, CEO, and BODs of Velvet Box Incorporated. You may now take your seats. You look amazing and gorgeous. Maraming maraming salamat. Thank you so much for this wonderful opportunity. Isa ka sa mga instrumento para makatulong sa lahat, sa amin, sa Angels. Of course, sa Velvet Box, malaking help din po ang Kalingap.
Kuya Jen.
Palakpakan ambassadors. Pwede bang sabay-sabay natin ipakita? There you go. Kalingap bracelet. From the word itself, strong and courageous. Di ba nagiging lalaki? Nakakagwapo, di ba, tol? Kaya lang pag ito katalo. Congratulations. How are you feeling na? Anong nararamdaman mo na kapag sinusuot mo yung Kalingap? Ah, isang buong pamilya na ibigay ng Kalingap at ng <laughs> hindi ko alam kung nararamdaman ito palagi. Pero ano pakiramdam kapag suot ang isang Kalingap Rab bracelet?
Feeling ko
Alin ito? Bukod sa, di ba, Carla? <laughs> Parang asawa ka talaga ni Mrs. Ano tawag dito? <laughs> Anak ng kontraktor. Uy, congratulations ah. Joke lang po yun. Palakpakan naman natin, ladies and gentlemen. Pag pagsasama-samahin po natin yan, nakakagwapo,
Papa Fran. Papa Fran.
And Sir Jun and Ma'am Tin for unexpected blessing to para sa akin. I know na mabibigay ko naman po yung best ko pagdating sa business. Thank you po.
Sabay ko din, oh. Grabe.
Ba't lagi nakabuntot si
Kaya nga.
Sige na, bigyan mo daw.
Ayan ang plano. Yari, yari.
Bro, di ba naka-block ka na?
Kaya nga.
Na-block ka na niya eh.
Bro, black ka na eh. Why?
Oy, oy, hindi maaari to.
Bawal yan.
Bawal yan. Bawal yan, baka may papel. May dalawa pa po. Carla. Ito si Carla, bro.
Thank you. Asa si Sir Jun? Wish, grabe naman yun. Ipa-flying kiss pa. Grabe. <laughs> So, ayan po. Tapos na po ang program.
Umalis na? Uwi na?
Okay po, passes daw po doon sa sasakyan.
Gaganda, oh.
One, one, two. Isa pa, isa pa, more, more, more.
More, more, more.
Mga 100. Galing talaga si Kuya. Huli. Galing mo talaga.
Grabe. Ay, ay! Porke makagum na. Ganyan na. Porke makagum na, ganyan na.
No, sir.
Yung mag-asawang post.
What is this feeling?
Yan! Mag-asawang post.
Grabe. I can't explain.